Ngayon, ngayon lang kami nagkita. Tayo ulit. Hi guys! <laughs> Ganda! Ngayon lang po ulit kami nagkita-kita kasi ngayon lang po may pasok. Sila, sila magka-group, kami magka-group. Tsaka siya. Siya po ang dahilan bakit wala kami headdress.
Iwan ang hairdress. Naghanap pa rin ng vacant room tapos siya may dadala siyang pagkain. Magkakagulo na sila.
Kain sila oh, yung mga group na madaming props. Deserve niya.
Stress na ako.
<laughs> Eh!
Bitch, I don't know. Nababaliw ko. Headdress namin. Tapos po may make-upan tayo ni Marichu.
Nanakawin ko tong cellphone. Tawag kami ng leader namin. Bella, nanakawin ko cellphone mo, nagpapaalam na ako. Isa pa to, babaril ko din ito mamaya. Baka ano, mapanlaman ka. May ina-update siya, nagpa-picture, update, update. Tsaka kita eh.
For ang performance, three forty-eight na. Okay. At ito yung mga kaibigan ko na iniwanan ako sa groupings. Isa na to, at saka ito. Ayun o, yung dalawa na yan. Kalimutan ko. Aray ko po.
Apat, apat kami sa group namin. Raisa May.
Ano, Lia, lahat ng tingin mo sa lalaki, maasim.
Ah,
Gamit ng salitang kunwari at halimbawa, kausap nila, ito yung ginagamit nila. Ayun na. Kung hindi kaya, edi zero.
kung di kaya, edi zero. Hi guys. Ngayon na natin matutuloy yung vlog natin, nag-away-away tayo Thursday. Ay, hindi naman nag-away-away, parang nagkatampuhan lang.
Hindi na away. Nawalan, nawalan lang sa mood lahat ng tao kasi nga yung nangyari sa isang subject namin.
Sa mood, oo. Kaya, yeah.
Pero we're good na. So mamaya nasa kape na kami.
Kaya nga nakapag-vlog ulit kami, oh.
Ito nga naging yung mukha walang jowa yan. Ako rin. So kakatapos lang namin mag-exam. Pero yung exam namin ito para sa review siya.
Walk board exam.
Feel ko kasama tayo sa top ten. Top ten na pinakadulo. Kaya maglalaro kami ng M L sa kapihan. Pero dapat bibili tayo ng kape.
Guys, nandito na kami. Ubos na yung nachos, yung drinks namin.